Yan, wala, wala kami masakyan. Ito, nag-aantay po kami. May, wala tayong masakyan. Si May May ata may sundo. <laughs> Tawa-tawa na lang. <laughs> Antay po kami ng sasakyan papuntang trese. Wala po kami masakyan na tricycle, na jeep. Mga choosy po kakamo ang mga jeep dito sa amin. <laughs>
Pagod daw sila kung kailan walang traffic.
Pagod daw sila sa, sa papuntang trese. <laughs> Hanggang Tejero lang po sila. Pero dati taga trese sila. Eh ito, kasi grabe rin traffic oh. Yan oh. Kung tutusin, kaya eh, umaalma sila gawa ng traffic.
Ayan, trese. Tanza.
Tanza. Kaya ayaw nila magbiyahe papuntang trese. Naalma sila. Dito kami. Hello kuya.
Ayan, ano ba yan, Tanza?
Hi. trese. Yan si Rina oh. <laughs> Ay! Hi guys! Hello guys. Wala na talaga kayo masakyan. Anong oras na? five thirty, six, five thirty na. Parang aabutin din kami dito ng alas sais. Parang nag-over me.